Ang Boston Celtics na nangunguna sa buong N B A ay talagang grabe ngayong season. Pero parang bumabalik sa dati nung nakalaban nila yung Atlanta Hawks. March twenty-five, Monday, nahabol sila pagkatapos ng thirty-point lead, tapos natalo ulit sila sa Hawks noong March twenty-eight, Thursday. Oo, doble ang lead nila sa Atlanta pagkatapos ng first quarter at nung mahigit four minutes na lang ang natitira sa first half, nangunguna sila ng sixty-eight thirty-eight. Pero hindi ito nagpahinto sa Celtics mula sa pagbagsak at natapos ang kanilang nine straight wins. Ang mga larong ito ay isa lang naman sa mga nakababahalang resulta para sa Boston ngayong season, kung saan natapos din ang kanilang twelve straight na panalo nitong March din laban sa Cleveland Cavaliers, kung saan naubusan ang Celtics ng eighteen points na kalamangan sa fourth quarter. Tapos, wala pa si Donovan Mitchell sa larong iyon para sa Cleveland. Kahit na ang mga pagkatalo na ito ay hindi naman talaga mahalaga sa malawakang perspektibo dahil ang Celtics ay nagunguna sa buong N B A. May sampung laro na lang sa Milwaukee sa East at anim na laro sa Denver para sa best record. Ang mga pagkatalong ito ay nagpapahiwatig ng mas malaking problema kasi eh. Magaling naman talaga ang Celtics at hindi mahirap makita kung bakit. Sila lang ang team sa N B A noong nakaraang season na may dalawang players na napabilang sa All N B A first or second team, si Jayson Tatum sa first team at si Jaylen Brown sa second team. Marcus Smart sa off-season, ngunit pinalitan siya ni Jrue Holiday na kasama sa N B A All-Defensive First Team noong twenty twenty-two. At idinagdag nila si Kristaps Porzingis na nagawang manatiling iwas sa injury ngayong season habang nag-average ng twenty points at seven rebounds bawat laro sa fifty-one percent field goal percentage. Hindi masama para sa third weapon ng team. Lahat ng ito nagresulta sa Celtics na lumikha ng historical na net margin of differential na karaniwang ang pinakamahusay na indikasyon para sa tagumpay sa playoffs. Ang kanilang eleven point five net margin of differential per game ay una sa buong N B A. Para bigyan ng konteksto, ang number two seed sa East na Milwaukee Bucks ay nasa three point seven, habang ang number one seed sa West at ang defending N B A champion Denver Nuggets ay nasa four point eight lang.
Pero ang Celtics ay hindi lamang una sa larangan sa metrikong ito ngayong season. Sila ay lumilikha ng isa sa pinakamagagandang single seasons sa kasaysayan ng N B A. Bakit? Kasi ang plus eleven point five four net differential para sa Celtics ay kasalukuyang panglima sa pinakamaganda sa kasaysayan na nasa likod lamang ng seventy-two Lakers, ang seventy-one Bucks, ang ninety-six Bulls at ang seventeen Warriors. Ang apat na team na ito ay hindi lamang nanalo ng N B A titles sa mga panahong iyon. Sila ay madaling nanalo sa mga kalaban nila sa playoffs at kinikilala bilang apat sa pinakamagagaling na teams sa kasaysayan ng N B A. Ang seventy-one Bucks team na pinangunahan ni Kareem Abdul-Jabbar at Oscar Robertson, ang Lakers team na may legendary tandem nina Wilt Chamberlain at Jerry West, na may hawak pa rin ng all-time N B A record para sa pinakamahabang sunod-sunod na panalo na thirty-three wins, ang alamat na seventy-two win Chicago Bulls noong ninety-six, at ang Kevin Durant Warriors sa kanilang unang season na magkasama. At ngayong season, ang Celtics ay kasama sa usapang iyon, ngunit hindi talaga pakiramdam na ganun talaga sila ngayon at madaling makita kung bakit. Malamang ito ay dahil sa kanilang history ng pagkabigo sa mahahalagang sandali na pinangungunahan ni walang iba kundi ang epic gag artist na si Jayson Tatum na sa realidad ay dapat nang may N B A Championship sa kanyang resume dahil ang Celtics ay mayroong two to one na kalamangan sa twenty twenty-two Finals laban sa Warriors, ngunit hindi na sila muling nanalo noon. Natalo ng tatlong sunod-sunod para matalo at bigyan si Steph Curry ng kanyang ikaapat na N B A Championship. Sa larong iyon, si Tatum ay nakagawa lamang ng thirteen points sa six out of eighteen na tira at para sa serye, siya ay tumira ng nakakabugnot na thirty-seven percent sa field at mas nakakagulat na sixty-five percent sa free throw line. Tapos yung coach nila na si Joe Mazzulla, hindi maganda ang mga post-game press conference niya na dumagdag pa sa isa sa pinaka nakakahiyang pagkatalo sa kasaysayan ng N B A Finals. Last year, ang Celtics pumasok sa Eastern Conference Finals laban sa isang malaking dehado na Miami Heat na nawalan ng second best player para sa serye at halos tabla ang panalo-talo sa regular season, pero sinimulan ng Celtics ang choke session nang hindi sila nagpakita ng magandang laro sa Game one at tuluyang natalo sa third quarter na natalo ng Heat ng forty-six sa twenty-five. Ang pagkatalo ay nagtakda ng tono para sa serye habang ang Celtics ay nagulat sa Game two at pagkatapos ay pinabagsak ng Miami sa Game three na bumagsak sa isang zero three na hukay sa napakalaking underdog na eighth seed. Ang Celtics ay nanalo na ng Game four tapos tatlong sunod-sunod na yon bago yung all-time epic na pagbagsak sa Game seven sa Boston na natalo ng twenty-one points.
Balik ang sisi kay Tatum na may fourteen points lang sa forty-one minutes, five of thirteen mula sa field. Habang mukhang isang historical na elite team ang Boston na paboritong manalo sa last two seasons, parang pareho pa ring lubhang taas-baba ang level ng laro at maraming fans ang nakatingin at sinasabing underqualified at inexperienced sa thirty-five-year-old na si Mazzulla. Magpapatuloy silang maglaro pababa hanggat hindi siya napapalitan. Sa kabutihang palad para sa kanila, wala masyadong humahadlang sa kanilang pagpasok sa N B A Finals dahil ang East ay kasing nipis pa rin mula noong panahon pa ng self-proclaimed king na si LeBron James. Siguro ang Bucks kasama si Giannis Antetokounmpo at Dame Lillard ay mukhang malakas, pero pagdating sa mga coach na nakakabugnot, ipinakikilala ko si Doc Rivers ulit, ang all-time leader sa kasaysayan ng N B A ng pag-choke ng three one lead sa series. Talaga namang kakilakilabot ito at sa pagkakataong ito, ang Bucks at Celtics ay tila papunta sa pagtatagpo sa Eastern Conference Finals. Ang tunay na panalo ay para sa ating lahat na makakapanood ng isang serye na maglalaro sa isang nakakatawang pagpapakita ng paligsahan sa pagitan ni Rivers at Mazzulla na sinusubukang matukoy kung sino ang mas mahusay magkalat bilang coach. At ang premyo para sa team na umabot sa N B A Finals ay malamang ang pagkikita sa pinakamagaling na manlalaro sa mundo, ang presumptive league M V P ngayong season sa kanyang potential third M V P sa apat na season at ang defending world champion Denver Nuggets. At ang Nuggets, nauna nang tinalo ang Boston sa kanilang dalawang regular season games this year. Kahit anong year, ang isang team na naging ganito kahusay ay magiging malaking paborito para sa championship. Pero hindi ito katulad ng ibang season at ang Boston team na ito ay malamang muling magpaalala sa atin ng kung kaya ba nila talaga mag-champion.